Pero bago po ako magpaalam, may sikreto po akong isi-share sa inyong lahat. Ano po yan si Kuya Bong Go? Ako, yan po eh, masyado mahiyain. Totoo po yan. Ayaw niyang ipagmalaki ang napakarami na niyang nagawa para sa milyon-milyon Pilipino. Trabaho lang ng trabaho lang yan. Kaya ako naman, sa parte ko, ako naman po sana ang makikisuyo sa inyo o makikiusap kung okay lang ba. Gawin natin ito para sa kanya. Tayo na mismo, tayo na po ang magkwento at magbalita sa iba kung gaano tayo kaswerte, kung gaano tayo kamahal ng nag-iisang Mr. Malasakit, ang ating Senator Kuya Bong Go.